Wala. Hey, bye.
Video to.
Hindi ako isang buong ganun na.
Hi to Milky.
I, I get it cheaper.
Alam mo pare, pagdating doon, magsasawa ka.
I get it cheaper. Sarap dito.
Sarap ba?
Yung pinuntahan doon, mamahal din.
Panalo, kuya. Tito Inton! Mabuhay si Tito Inton! <laughs> Pana Panalo eh.
Pare ko, wala dito. Wala naman tayong inihaw, oh.
Tingin.
Grabe.
Ano, refund ba o hindi?
Ano si Kuya Mark?
Pare, mami, pag, na, pag nakikita niyo si Into, nag-iikot-ikot na, alam niyo na yan, ah.
<laughs> Kuya, nandito kami sa ano, mat Matabong kay, ano ba? Mat Matabong kay ba? Ay ano?
Ang ano nang
Ay, Munting Buhangin pala, sorry.
Kill the pig. Kalmado yung dagat.
Si Tito Romy, oh.
Kaya sabihin mo dating Batulao.
<laughs> Ah, video, video, video.
Ayan. Yung kung
Video?
Video po.
saan tumigil dati na ano,
Ah.
Bayan.
doon yung sa
Ah.
Sabihin mo yung dating Batulao, yung pinuntahan natin.
kabila, it's an open sea eh, on the other side.
Yung dating Batulao.
Cove, cove.
Okay. Kabila sila.
Ito, this is a cove eh. Tsaka yun, oh, meron pang ano, marami pang samahan.
Kita mo yung dagat, yun ang binabayaran eh.
Kunan mo yung mga pinsan mo.
Yung, yung spa na yun, no? Oo, paikot na gano'n.
Yung paikot doon, that's an open sea. But this one,
Ba't ang bilis ng galaw mo? Hindi mo nakakailang tignan yan?
Um, okay lang.
Hello.
Ano naman siya eh. Mag, madali naman mag-respond.
Okay yan, oh, five megapixels.
Opo.